Sa ating vantage point dahil sa lakas naman ng uh, buhos ng uh, uh, ulan, uh, Mel.
So, Rafi, siguro maganda sa puntong ito, eh, pahintulutan niyo pong uh, aking alamin kung nasaan ang mga kapuso nating mga reporter. Unahin natin, Raffy Tima, location please.
Nandito tayo ngayon, Mel, sa may Mobile Command Center ng uh, uh, N P D sa may uh, kaliwang bahagi uh, nitong grandstand.
Maki Fahatin? Maki Fahatin, come in. Maki? Wala sa line si Maki. Subukan po natin ang kinaroroonan ni June Veneracion. June? Okay. Mike Enriquez. Mike, come in please.
Kung nakaharap ka sa Quirino Grandstand, Mel, nandito ako sa kaliwa. Uh, halos tapat ako ng kinaroroonan ni Raffy Tima. Uh, mga siguro mga isang daang metro o baka hindi na abutin dito sa may bus.
Aha. Ah, Mike, anong kinalalagyan mo ngayon?
Uh, dito nga, no, uh, alam mo yung uh, kin alam mo yung kinaroroonan, uh, mga ilang talampakan lang inurong namin.
Lumipat ka, no? Lumipat ka, ha?
Uh, naka, yung, kung makikita mo kami ngayon, Mel, nakakubli kami dito sa, meron ditong mga flower box na mga hanggang uh, mas uh, mababa pa sa bewang ng konti.
Oh. Aha.
Mula tuhod hanggang bewang.
Okay. So, nakaluhod ka ba?
Oo. Uh, dito kami naka dito kami nakayuko.
An- anong position mo? Nakayuko?
Oo, kasi nga yung tinamaan dito eh, dito lang sa may banda sa amin eh.
Oo.
Dito nagtakbuhan yung mga tao.
Oo.
At uh, pinatay na namin yung mga kanina, puro ilaw dito ng iba-ibang mga media na nagko-cover.
Oo.
Patay na ngayon, pwera lang sa isa na lang ilaw na natitira na pinakamalapit, uh, hindi naman malapit na malapit, siguro delikado kasing puntahan yun ng, ng uh, tiga pangasiwa ng ilaw para patayin.
Mhm.
Kaya siya na lang ang kaisa-isang spotlight na nakabukas.
Aha.
Uh, Mel, patuloy ang pagbusa. Kaya itong plant box ang ginagawa namin parang aming panangga kung sakaling magpaputok na naman ng sunod-sunod mula doon sa loob ng bus.
Aha. Pero wala ka nang nakikita diyan sa dilim dahil sa ano? Dahil sa ulan.
Ah, wala, wala. Kita ko dito yung uh, mga mobile patrol car.
Oo.
Kita ko rito yung uh, si yung uh, kinaroroonan ni Raffy na uh, mobile command uh, vehicle ng uh, N C R P O, P N P.
Aha.
Uh, kita ko rin dito yung sasakyan kanina na sinubukan nilang gamitin para hatakin yung pintuan na hindi naman nagtagumpay, na hindi naman natuloy.
Aha.
Uh, yung uh, kung paharap ka sa bus, yung kaliwang bahagi ng bus, kung saan nandun yung pinto ng mga pasahero papasok sa harap, kitang-kita namin mula dito sa kinaroroonan namin, Mel.
Naputol ang lubid. Ngayon, alamin natin, maraming salamat, Mike, ha? Alamin naman natin ang naroroonan po ngayon ni June Veneracion. June.
Mel, Mel, alam mo yung pagkatapos ng, pu- ng putukan kanina, grabe yung amoy, yung, yung tear gas, di ba nag naghagis ng tear gas, o kung ano man yung uh, uh, hinagis kanina ng mga otoridad sa loob, naglabasan simula nung uh, pumutok, Mel.
Oo. Oo.
Pumutok, so obviously ga galing sa galing sa loob yung uh, putok na yon at uh, sumingaw, kaya nag-spread dito sa sa mga siguro mga radius of about uh, one hundred meters, Mel.
Oo.
So, kaya nga kaya nga nung pagka kaya nga nung pagkaputok na yon, maraming isang tanga sa amoy.
Mm-hmm.
Kumbaga kung para sa mga rallyista pag hinagisan ng ng tear gas, ganun ganun ang pakiramdam, Mel, kaya nagpulasan.
Tear gas. Aha. Aha. Pero, ang ano, ano location mo, June?
Ang ang na, nandito nandito rin ako sa may bandang uh, left side, Mel, sa left side nitong uh, nitong uh, nitong bus.
Nasaan ka?
Uh, at nakikita natin yung ay ay ay, Mel.
May umuusok eh.
May putok na naman.
Hindi, may may, may pumutok, may pumutok, Mel.
May pumutok na naman. May putok na naman.
Tama ka. Tama, ayan, ayan, sunod-sunod, sunod-sunod.
Lakas.
Sunod-sunod.
Sunod-sunod.
Sunod-sunod, Mel. Mel, Mel, Mike, uh, sunod-sunod yung narinig nating nating uh, putok.
Sunod-sunod ang putok. Sunod-sunod ang
Uh, buong, buong akala siguro ng mga otoridad ay uh, hindi na hindi nagaganti, hindi nagaganti itong uh, itong suspect.
Naku, ang lakas ng usok ah.
At uh, sa may bandang puwitan, sa may bandang puwitan ang gagaling itong uh, putukan sa mga sandaling uh, ito, Mel.
Oo.
Uh, obviously, sinisave nung uh, suspect yung kanyang mga natitirang ammunition at talagang uh, tiniis niya. Hindi natin ma hindi natin lubos maisip kung paano niya na nakakayanan itong napakatinding amoy dala nitong uh, tear gas na ihinagis sa loob. Hindi natin alam kung may dala ba siyang face mask or what. Pero obviously, inaabangan niya, inaabangan niyang pumasok itong mga otoridad at yun yung kanyang advantage na gusto niyang uh, i-take para pagpasok nito ay mapuputukan niya.
Aha.
Yun nga yung nangyayari kanina pag lumalapit na. Siguro uh, sa sa palagay natin nakadapa itong uh, sa mga sandaling ito at nag-aabang lang na pumapasok uh, ng mga otoridad dito sa, sa bus na ito, Mel.
Oo. Kasi sa video, talaga nakikita namin dito yung usok nang gagaling sa bus eh.
Oo, oo, Mel, kaya talagang uh, paalala lang, uh, kung wala talaga kayong business dito, eh, wag, uh, wag na kayong dumikit. Uh, uh, lesson na nga yung kanina nangyari sa, sa bata. Uh, fortunately, Mel, fortunately sa, sa paa lang. Ayan, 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 nagpo-off. Ayan, ayan, ayan.
Ay!
Sunod-sunod na.
Sunod-sunod ang putok, Mel!
Yes.
Mel, sunod-sunod na putok. Ewan ko kung narinig nyo dyan.
Dinig na dinig namin, Mike.
Dapaan kami rito sa tubig.
Aha.
Na, ayun, sinundan na naman ang putok pa. Ah, hindi ko na nakikita yung nangyayari, Mel, sapagkat nakadapa kami sa lupa.
Ang nakikita lang namin dito, Mike, ano ha, eh usok talaga. Malaking usok na nanggagaling mula sa loob ng uh, bus. Ah, uh, meron kami nakikita isang pulis na nakaakma, may dalang armas, uh, pero hindi natin matiyak kung ano talaga ang plano nitong uh, pulis na ito. Lumalapit sa bus.
Aray, aray, huwag niyo akong daganan. Sandali. Nadadaganan, nagkakadagan-dagan kami rito. Sa pagdapa. Merong isang pulis doon sa may pinto ng bus.
Hindi ko alam kung alin sa mga anggulo ang naka-on sa inyo dyan ngayon, Mel. Iba-iba posisyon ng camera natin dito.
Oo, oo, oo. Naka-four shot tayo ngayon, Mike. Pero, uh, Mike, ano, um, kasalukuyan daw nagpe-press con yung driver ng bus. Kaya pansamantalang pupunta tayo sa kinaroroonan ni Susan, Susan Enriquez.
Sige.
Uh, meron daw pong uh, press conference na isinasagawa. Wari ito ay sa presinto sapagkat kanina ay nakita natin na doon dinala sa M P D headquarters itong uh, driver ng bus. May tao. Saan? Antabayanan po natin yung uh, press con na akin nabanggit kanina. Uh, samantala, mukhang uh, silang lahat ay nagpunta doon sa harapan.
Ah, Mel, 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 Mel.
Go ahead.
Mel, may kumakaway dito na pulis. Yung dalawang kamay niya pa sa lubong, parang wala na or something ang ibig sabihin nun.
Ah,
So, hindi natin alam kung ano ibig sabihin nito. Sandali. Unti-unti na kami munang uh, tatayo rito.
ingat, Mike.
May, may kumaway eh. At eto, naglapitan na yung mga limang mobile patrol car na sinabi ko kanina.
Mike.
Naglapitan na.
Okay, alamin natin, ano? Mukhang malapit na si Michael Fatin, Mike.
At uh, hindi na naka, hindi na nakayuko yung mga pulis.
Aha, Michael?
Hindi na nakayuko yung karamihan, hindi na nakayuko.
Mel.
Uh, I'm sorry, Mike. Ha, Michael Fatin, pasok. Go ahead, Mike.
Mel, ito, ah, positibo na na, na nasukol o napatay na itong uh, suspect.
Uh,
Ito si P O two Sabete, yung naka, itong sniper na nakabarel. Uh, ma-interview lang natin sandali. Nag, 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 ano sila ng tear gas? Ang sakit niya rito sa mata saka sa, sa skin. Ito si Sabete.
Ay, usok, tear gas.
Ah, Mel, uh, pakikausap lang.
Dalawa kami na ano, sabay-sabay kami dalawa.
Isabel, Isabel yan.
Ah, Tita Mel. Ah, magandang gabi po, ah, Tita Mel.
Magandang gabi po. Ikwento, opo, ikwento nyo nga po sa amin kung anong na, nangyaring strategy ninyo.
Ah, bali, yung tear gas na siya, lumabas pa doon sa may kabilang pintuan.
Aha.
Ayun, umangat siya ng konti. Yung nakita ko, yun, naputukan ko na siya kagad.
Nasa pulmo. Paano mo nalaman na nasa pulmo?
Yung pagputok ko ng una, sabay yung kamay niya, umano na kagad. Sinundan agad ng kabady ko si P O T Martin.
Aha. So, ibig sabihin sa mga oras na ito, alam nyo wala na yung hostage taker dyan. Ah, hindi na makakalaban sa mga otoridad ngayon.
Ah, uh, kiniklear pa ngayon ng E O D kasi may information pa kami na mayroon pang ano, ah, granada. Kaya kiniklear pa ng E O D namin.
Aha, okay. Maraming maraming salamat po sa inyo, sir.
Mel, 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 Mel.
Go ahead, Mike.
Nagkagulo na yung mga tao dito. Yung mga usisero biglang naglabasan na, oh. Kahit malakas ang ulan, nagtatakbuhan sila patungo doon sa bus.
Aha. Mike?
May problema ang mga otoridad dito ngayon sa tinatawag na crowd control, Mel.
Nako.
Ayan, oh, yung mga tao, oh, mga sibilyan.
Alam mo ba, Mike? Mike, nakausap namin yung sniper, ano, na bagaman na inaamin niya na nabaril niya, meron pa daw granada silang pinag-iingatan sapagkat may hinala na may dalang granada.
Oh. Oo nga eh, nar narinig ko, Mel. Eh, hindi, hindi, hindi alam nyo nitong mga, itong mga tao nagtatakbuhan, Mel, mga walang kinalaman tong mga ito sa nangyayari dito. Hindi sila mga miyembro ng media, hindi sila mga otoridad.
Ay, nako.
Ah, uh, ayun, oh, uh, mayroon silang pinagkakaguluhan na isang sasakyan ng pulis. Nagkukumpulan doon ng mga tao.
Aha.
Eh, kung mapapansin mo, kokonti lang ang mga nakapayong, ha, kahit malakas ang ulan.
Oo.
Sige pa rin ang mga usisero uh, dito sa Luneta.
Aha.
May, oh, ah, uh, yung iba nakikiakyat pa sa hagdanan ng mga photojournalist o mga photog. Mel,
Oo. Mike, ano nangyayari sa bus ngayon?
wala, nandun lang siya, pero may ilaw na ngayon na nakaumang dun sa pinto.
Aha.
At uh, meron na nagpa-flash ng mga camera.
Okay.
Hindi lang ako makalapit sapagkat kung lalapit ako, hindi na ako makakapagsalita sa mikropono.
Meron bang bumaba?
Ah, uh, Nel, kaya
Parang may nakita kami.